Lahat ba ng panalangin ay pinapakinggan ng Diyos? Bilang mananampalataya ay napakahalaga na malaman natin kung anong panalangin lamang ang pinapakinggan ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ang ating mga panalangin ay pinapakinggan ng Diyos. Alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos upang malaman sa loob ng Biblia kung anong panalangin ang pinapakinggan ng Diyos. Basahin natin ang John chapter 15 verse 7, "Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Amen." Malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na kinakailangan na tayo ay mayroong salita ng Diyos at ito ay nananatili sa atin upang dinggin niya ang ating panalangin, at sinasabi din sa 1 John chapter 5 verse 14, at kung tayo man ay hihingi sa pamamagitan ng panalangin at ito ay naaayon sa kalooban ng Diyos, ito ay kanyang dinggin. Basahin din natin ang Matthew chapter 6 verse 33, ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Amen. Malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na tayo ay dapat na pagharian ng Diyos at mamuhay ayon sa kanyang kalooban at lahat ng ating mga pangangailangan ayon sa ating panalangin ay kanya itong ipagkakaloob sa atin, kaya naman nakita at nalaman natin kung anong panalangin at kaninong panalangin lamang ang papakinggan ng Diyos. Ito ang mga mananampalataya na nabubuhay ayon sa salita ng Diyos at sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang kanilang panalangin lamang ang kanyang dinggin. Amen. Kaya kung tayo ay nagnanais na pakinggan ng Diyos, magkaroon tayo ng kanyang salita. Kaya masaya kami na makasama ka sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Come and listen. Thank you. For update please follow, like, comment and share.